Gaano ba ka-safe ang mga gamit mo kapag nandito ka sa Davao? Ayan, labas tayo. Pakita ko lang po yung tumbler, no? Yung tumbler na yan, naiwan ko yan kanina, mga around 9:30 siguro ng umaga. Pero ngayon, it's already 12:10, nandyan pa rin siya. Ayan, so, tapos ang ginawa ko kanina, meron pa akong binili dun sa malayo. Pumunta pa ako dun. Ayun, tapos malayo-malayo siya. Ayan, pero nandiyan pa rin yung tumbler ko. <laughs> Hindi pa rin nawala. Eh, well, kinikwento ko lang to kasi recently galing po kami sa Manila. And nawala talaga tumbler namin. The tumbler cost around 1,500. The same presyo lang nito. Mga ganun din presyo nito eh. Pero dito sa Davao, hindi siya mawawala. Ayan po. Pag may naiwan kayong gamit sa sasakyan or sa labas in public, hindi po yan mawawala. Kasi po, walang nawawalang <laughs> gamit dito sa Davao. Walang kukuha ng gamit niyo.